Bahay native eighteen feet by twelve feet, pumapatak lamang ng twenty-two thousand pesos na gastos nila. Magandang bahay na ito at napakalamig pa, sobrang solid pa pagkagawa. Real Pinas nga pala, subscribe for more videos update. So ayan na po guys, bali makikita natin dito na malapit na talaga siya matapos at nabuo na po talaga siya, kung baga pwede na din nila malipatan ito agad. Bali ang sukat nga ng bahay native na ito ay eighteen feet by twelve feet. Bali ang total nilang nagastos dito ay nasa mga twenty-two K pesos. Sobrang laki talaga ang natipid nila dito at napakagandang tirahan. Usapang mga materials, bali ginamit ay mga light materials. Ito naman yung mga ginamit nila: lumber, amakon, plywood, corrugated galvanized roof. Bali ito naman yung dahilan guys kung bakit twenty-two thousand lang yung nagastos nila sa bahay native. Ang sa kahoy binigay lang ito ng kanyang kapatid, kung baga siya na lang yung nagpaputol ng mga kahoy. Bali gumastos siya dito ng two thousand pesos. At dito sa amakon binigay lang din ito ng kanyang ama dahil may natira sila na amakon dati nagpagawa rin ng bahay. Bali yung mga nabili lang nila dito ay yung sa bubong, plywood, at pako. Nakabili rin sila dito ng kunting cement para sa haligi ng poste. Yung sa isang pintuan naman niya dito ay nabili niya ito sa halagang one thousand five hundred. At yung nakagandahan pa dito guys ay yung papa lang niya ang gumawa nito. Sobrang swerte nga dahil sobrang galing pala gumawa ng bahay ang kanyang ama. Natapos ang bahay na ito guys ay nasa eight days lang, bali siya na rin yung nag-helper dito kasama ang kanyang ama. Provision ng bahay ay meron lang siyang terrace at isang bedroom. Kung baga ito lang muna dahil yung budget niya ay saktuhan lang. Kung may budget na naman siya dito ay balak niya itong palagyan na maliit na kusina at C R katabi ng kwarto. Sobrang laking blessings na ito sa kanya dahil magkaroon na sila ng sariling bahay ng kanyang asawa. Sobrang laking pasalamat din niya sa kanyang kapatid at ama dahil tinulungan siya para mabuo talaga ang kanyang pangarap na sariling bahay. Ito na yung kinalabasan sa kanyang bahay native, napakaganda, malinis, varnish lang katapat nito, napaka-solid na at para iwas na rin siya sa anay. At ayan na yung loob guys, naka-double walling na siya hanggang sa terrace. Napakaaliwalas din ito sa loob at sobrang presko tumira sa ganitong bahay native. Sa kuryente naman dito bali siya na yung nag-install, at dito sa window nila ay jalousie yung ilagay. Sa halagang twenty-two K pesos niya ay napakaganda ng bahay na kung saan napakasulit na ito para sa mga nagsisimula pa lang at saktuhan lang yung budget. So dito lang po at maraming salamat, God bless.